Yon, good morning mga ka-teammates! Sobrang namiss ko kayo mga ka-teammates, grabe. So kung mapapansin nyo, eh madalang tayong mag-upload dito sa YouTube ng vlogs. Medyo napapa-focus kasi ako sa Facebook ngayon mga ka-teammates. Yun nga, kung mapapansin nyo rin ay ang nagiging content natin ngayon ay mga pagkain. Mga ka-teammates, nagugulo na ako kasi hindi naman pwedeng kain din ako ng kain doon sa mga vlog natin. So iniisip ko pa rin kung ano yung magiging magandang atake natin na pwedeng gawin dito sa YouTube at the same time pang Facebook na rin. Ayan, so siguro ngayon para makapag-unwind ako ng kahit konti ay samahan nyo ako, magpa-photowalk tayo dito sa Bayside Gatid. Ayan, balita ko eh mababa na raw ang tubig dun sa dagat, pwede na raw tayong bumaba. Ayan, favorite spot ko dun mga ka-teammates eh, sa tabing dagat. Ayan, so tingnan natin kung anong aabutan natin doon. Nahabol ko yung haring araw eh mga ka-teammates. So today is April tenth, Thursday at six o'clock na ng umaga. Medyo nagmo-moist yung ating uh, kotse. Medyo malamig-lamig pa. Hi mga ka-teammates, uh, hindi ko alam kung paanong gagawin ko sa Facebook at YouTube kasi magkaiba ng orientation yung Facebook eh. Sa YouTube naman eh landscape. Sa YouTube kasi parang hindi mabenta yung mga portrait orientation na vlog eh. Ngayon, sinusubukan ko na mag four K, sabi ni Brother Nick. Ang gagawin ko na lang siguro, ah, uh, four K ko yung vlog. So try kong edit yung video natin ng landscape saka portrait din. Nag-research din ako sa YouTube kung paano dapat gawin. So try natin. Para at least uh, yung na-upload ko naman sa Facebook eh may upload ko rin dito sa YouTube natin. Dahil miss na miss ko na talaga kayo mga ka-teammates. Medyo malapit na tayo. Ay, salamat at sinamahan niyo ako dito sa ating uh, road trip. At the same time, photo walk. <laughs> Dala ko nga rin pala mga ka-teammates yung Canon one three five and Canon R P ko. Kaya sa mga ka-teammates, kukunan ko lang tong pinaka-favorite ko na spot dito pag napunta ako ng Bayside. Tuturo ko sa inyo mga ka-teammates, tingnan nyo, ang ganda.
Mga ka-teammates, magbo-voice over muna tayo ulit ngayon ha. Hindi ko kasi napansin na malapit na malobat yung ating mic.
Hi, ang sarap gumising ng maaga mga ka-teammates.
Dito nga pala tayo magpo-photowalk ngayon sa Bayside Gatid, Santa Cruz, Laguna. Dito ko napiling mag-photowalk kasi marami tayong makakapture na moment dito. Gamit ko nga pala dito yung aking Xiaomi fourteen T Pro. Xiaomi, baka naman. Ang ganda ng timing ng bike dito.
red and green. Teka, tulungan muna natin si kuya. Mukhang hindi na makahon sa dami ng dala. Mga tulya nga pala yan mga ka-teammates, pakain sa pato. Grabe, ang bigat. Talagang hindi kakayanin ng tricycle ni kuya to. O kuya, ingat ka ha. Dito, nakachamba pa ako ng kuha. Hindi na rin kinaya ng bike ni kuya. Kaya tinulak na rin nila. Ang ganda talaga dito sa Bayside Gatid pag bukang liwayway. Wala nga pala akong ginamit na kahit anong filter dyan mga ka-teammates. Sadyang napakaganda lang talaga ng kulay ng kapaligiran pag ganyang oras. Ang lalaki ng isda, no? Big head nga pala ang tawag dyan. Kumakain ba kayo niyan mga ka-teammates? Grabe, punong-puno ng scenario. Kaliwat kanan may nangyayari. Kaya ipe-frame mo na lang talaga na maayos ang subject mo. Sobrang soft lang talaga ng ilaw pag mga six A M sunlight. Kaya para na rin ako nakasopax na malaki. Grabe talaga nagpapap yung kulay ng subject. Gustong gusto ko talaga ang performance nitong aking Xiaomi fourteen T Pro. Talagang kuwang-kuha niya yung mood na gusto ko sa photo. Kaya ang tip ko sa inyo para makakuha ng magagandang shots, gumising kayo na maaga at sigurado kung masusurprise ka sa iyong makikita. Gaya nitong masisipag nating kababayan. Sa kapag umaga, kalmado pa ang dagat. Namimiss ko na mangisda. Ang galing ng timing nito. Habang sila ay busy, syempre, busy rin tayo sa pag-capture ng moment nila. Ito nga pala ang style ko sa pagkuha ng litrato. Hindi ako magaling magturo sa photography. Basta i-apply nyo na lang yung mga rules sa photography, gaya ng rule of thirds. Doon pa lang malaking tulong na sa mga shots nyo. Halos hindi ko na nga pala nagamit yung aking Canon R P. Kayang-kaya kasi ibigay ng aking Xiaomi fourteen T Pro yung gusto kong quality. Sa pag-take nga pala ng pictures, kailangan nyo na matinding pasensya. Talagang mag-iintay at mag-iintay ka para makuha mo kung ano yung nasa isip mo. Salita pa naman ako na salita dyan, lobat na pala yung mic ko. O mga ka-teammates, ito nga pala yung mga kuha ko.
Sudah kudaki gunung tertinggi hanya untuk mencari di mana dirimu. Sudah ku jelajahi isi bumi hanya
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.